Hello mga palangga, welcome back po ulit sa akong channel. So, ako langga uh, is Bisaya pero subukan ko talagang magtagalog para maintindihan ako lahat kasi alam mo naman yung iba kung makakomments is parang ano, alam mo langga, um, kasi maraming nagtatanong kung ano ang kaibahan ng dati kong asawa is Filipino at sa ngayon ng aking uh, Canadian. So, malaki talaga ang kaibahan nila. Kasi nung, nung ex ko mga langga is mayroon kaming anak. So, nung pumunta kami sa place niya, nalaman ko na may property yung parents niya. Sabi ko, oh wow, malaki pala yung sa atin langga, pag mayroon kang three hectares or four hectares, parang feeling mo malaki na ba? Sabi niya, oh, may mamanahin kami. Tapos anim daw silang maghati-hati sa four hectares. So, medyo may kalakihan din. Tapos sabi ko, oh, maganda yan. Alam mo ang, ang sagot langga. Pero wag mong asahan mayroon ka kasi hindi ito conjugal properties, minana ko ito. Parang napakasakit ba? Mayroon kayong anak tapos sabihan ka, pero wag kang, wag kang umasa na mayroon kang sayo kasi ano, conjugal properties to. Hindi ito conjugal properties, kundi inheritance. Pero na, napakasakit sa ano ba, sa kalooban. Sabi ko, oh, okay. Yun lang ang sagot ko sa kanya. Pero masakit para sa akin. Tapos ngayon, sabi ko, ah, ganun pala yun. Yung parang, parang ganun ba? Hanggang nagkalabuan na kami. Parang ganun. Tapos nag-abroad ako. Tapos hindi ko naman inasahan na itong pinakilala sa akin is totohanin. So, in short, nagiging mag-asawa kami at saka, alam mo langga ang kaibahan, unexpected kasi siya, wala siyang minana sa kanilang parents. So, itong lahat na mayroon siya ngayon, itong farm na one hundred acres sa atin is forty-two hectares is nabili niya to sa sarili niyang sikap. At saka, nung nag-asawa na kami, yun, sabi ko, mag-prenup prenup ba tayo? Kasi, siyempre, may kayamanan siya. Ako wala. Sabi niya, hindi na kailangan ang prenup. Tapos sabi ko, mm, okay. Ang ginawa naming prenup is yung picture-picture lang sa atin, yung prenuptial, prenuptial picture, yung ganun. Tapos pagdating ko dito sa Canada, nung, nung June third, alam mo lang, hindi ko talaga, hindi ako nag, nagdagbanggit na kung mayroon ka na, tinutour niya ako sa buong farm. So, nag, sumakay kami ng kanyang tractor kasi pag naglalakad ka, hindi pwede. Tapos pag ito na namang four wheels niya dalhin, is hindi pwede kasi may mga lubak-lubak doon sa gilid. Hindi, ang ginawa namin is nagta-tractor kami, namitas kami ng apples. So ngayon, ang sabi niya, this is all yours. Sabi ko, oh, come on. Yung parang hindi ako naniwala, pero langga, nagiging emotional ako kasi, alam mo langga, may dumating na papers na pinirmahan niya, tapos, alam mo naman, marites tayo. Nagkataon na nabasa ko, ganun. So, Hindi ko i-detalye kung ano nabasa ko pero talagang na-emotional ako pangga kasi hindi ko inasahan na ganon siya nag-trust sa akin. Tulad, di, tulad ng aking ex, nasabi ko lang, oh wow, malaki pala ang ano ninyo. At sabihan ka nang huwag kayong mag, huwag kang mag-expect kasi inheritance ito, walang-wala ka kasi hindi ito conjugal. Pero siya lang ga, iba. So, hindi ko lang i-detalye kung ano, pero sobrang napaka, yung mapagmahal. Sobra siya nagtiwala sa akin, kaya ayaw kong masira yung tiwala niya, hindi ko yung iwawaldas kung anong mayroon siya na binigay sa akin langga. So, yun lang langga ang masabi ko na uh, sobrang, hindi naman sabihin na uh, atat na atat, pero talaga tayo langga, mga mukhang pera. Kasi kung wala tayong pera langga, kung magkasakit tayo langga, hindi tayo dumaan sa yung naghihingalo, dito tigok tayo. Kaya langga, yung sinasabihan ka na mukha kang pera, huwag kayong ma, maano, kasi ano, yun lang langga ang sabihin ko sa ano na, ang kaibahan. Hindi naman ko sinabi na lahat ng mga Pilipino or lahat ng ibang lahi, so may kanya-kanya, pero ang tanong kasi sa akin kung anong kaibahan ng aking ex at ng aking, aking uh, present. So, yun ang kaibahan nila langga. So, bye for now langga, and thank you very much for supporting my channel. And to my subscribers na mga Tagalog, ayan, ginawa ko ang lahat para uh, maintindihan niyo yung aking uh, vlog. So, thank you. Bye-bye.